Andito tayo sa Ligwasan Marsh sa Mindanao at itong ibon na to, sa buong Pilipinas, dito lang makikita. Tara!
Meet the Comb-crested Jacana o Irediparra gallinacea. Ang mga ibong ito ay considered na isang waterbird o shorebird. Matatagpuan sila sa mga freshwater or tubig-tabang na mga wetlands katulad dito sa Ligwasan o Ligawasan Marsh. Yung mga nakikita natin sa mga palayan at ibang lowland wetlands ay ang Common Moorhen o Gallinula chloropus. Sa unang tingin, magkahawig sila ng Comb-crested Jacana pero totally different species sila. In any case, while in the Philippines, dito lang sa Ligwasan o Ligawasan Marsh may population ng Comb-crested Jacana, hindi Philippine endemic o dito lang sa bansa matatagpuan ang ibong ito. Meron din sa Australia, New Guinea at Indonesia. Isang possible explanation kung bakit restricted sa Ligwasan Marsh ang mga Comb-crested Jacana sa Pilipinas ay dahil sa kanilang habitat specialization. Mula Indonesia, ang pinakamalapit na akmang habitat para sa kanila ay ito ngang Ligawasan Marsh na siyang pinakamalaki at most intact wetland sa buong Pilipinas. Malawak at marami silang pagkain dito tulad ng mga buto ng aquatic plants at iba't ibang klase ng aquatic insects.
Sa salitang Maguindanaon, ang tawag nila dito sa Comb-crested Jacana
ay papagangan, nahango sa salitang pagang na ang ibig sabihin ay corona, referring nga sa kanyang distinct na pulang comb. Napakalalaki at napakahahaba rin ng mga paa ng mga Comb-crested Jacana. Ang mga ito at ang kanyang magaang katawan ay kaya-kaya nilang maglakad-lakad sa mga floating vegetation dito sa marsh. Dahil sa kakayahang ito, sa English tinagurian din silang lily trotter at Jesus bird dahil para daw silang naglalakad sa ibabaw ng tubig.
Ayun, ang Comb-crested Jacana ay isa lamang sa mga species ng ibon na makikita dito sa Ligwasan Marsh na isang uri ng wetland. Kayo ba? Anong species ng ibon ang nakita niyo na sa isang wetland? Share in the comments below. For together, we'll promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video! Bye!